Muling hinaras ng China ang resupply mission ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc. Sa aerial video ng Philippine Coast Guard noong Huwebes, kita kung paano hinarangan ng mga barko ng China ang floating barrier sa bukana ng Panatag. Yan daw ay para hindi makapasok ang mga Pilipinong mangingisda. Niradyohan din ng China Coast Guard ang BFAR na umalis. Pero hindi nagpatinag ang mga Pinoy at itinuloy ang paghahatid ng tulong sa mga Pilipinong mangingisda. Sa ngayon, tinanggal na raw ng China ang kinabit na barrier sa dagat. Pero kinumpirma ng BFAR na may ilang Pilipinong mangingisda ang nakakita sa mga Chinese at Vietnamese vessel na gumagamit naman ng cyanide o lason para sirain ang mga bahura sa Scarborough. Para pag-usapan ang umano'y paggamit ng cyanide ng Chinese at Vietnamese fishermen sa Bajo de Masinloc, makakasama natin si BFAR Chief Information Officer Naz Briguera. Magandang tanghali po sa inyo.
Yes, magandang tanghali, Cheryl, at magandang tanghali din sa mga nakasubaybay sa inyong programa.
Sir, kailan pa raw ho napansin ng mga kababayan nating mangingisda itong ang paggamit po ng cyanide ng mga dayuhan sa Bajo de Masinloc?
Base doon sa nakalap nating impormasyon mula doon sa isinagawang recent mission ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, wala namang specific period na ibinigay yung mga mangingisda sa kwento nila, no, Cheryl? Sinabi lamang nila na, yun nga, may mga banyagang mangingisda doon na gumagamit ng cyanide. At di umano, sabi nila, ito'y para wag na silang makapangisda doon sa Bajo de Masinloc, specifically doon sa shoal. But again, ang balitang ito na ang impormasyong itong nakuha natin, pa-verify natin ito, we will validate the information that we have gathered from the fisher folk, at kailangan din ng masusing pag-aaral upang makumpirma natin ito.
Kailan po ito binanggit ng ating mga mangingisda po sa pamahalaan?
Noong maglayag ang BRP Tamblot, no, nung January, nito lamang pong February 15, doon sa Bajo de Masinloc. Yung isa po sa mga barko ng BFAR, yung BRP Tamblot. So, nung nandun po kasi sila sa lugar, ilang miyembro po ng media, mga kasamahan natin sa Malayang Pamamahayag, kasama po yung mga ground personnel natin, lumapit sila doon sa may mga sa lagoon, sa Bahura. At yun nga, may nakita sila na apparently may, ayon sa kanilang impormasyon, may nakita sila ng mga sirang bahura, and then nakapanayam nila yung mga mangingisda. At yun nga, sinasabi nila sa kanilang kwento na may mga banyagang mangingisda doon na gumagamit ng cyanide.
Opo. Ito po bang mga mangingisdang ito ay nakuhanan po or may inilabas or inilatag po ba silang mga ebidensya? Kasi ang sabi po naman ng Philippine Coast Guard, walang ebidensya daw po na nasira itong bahura natin sa Bajo de Masinloc dahil nga po sa cyanide.
Yes, Cheryl. Sa ngayon, ang hawak nating impormasyon ay yung impormasyon na nanggaling sa mga mangingisda, no? At katulad ng nasabi ko, biberipikahin natin ito at lahat po ng impormasyon ay isusumite naman natin sa National Task Force on the West Philippine Sea.
At ito po ba'y napaabot nyo na po sa Department of Foreign Affairs at Justice ang sumbong po na ito ng ating mga mangingisda at ano raw po ang kanilang magiging aksyon?
Sa ngayon, sabi ko nga, isusumite natin ang formal na ulat sa National Task Force of the West Philippine Sea. Pagdating po kasi dyan sa West Philippine Sea, meron po tayong task force, no? Sila po talaga yung gumagawa ng mga nararapat na aksyon sa anumang kaganapan na kinakaharap po natin dyan sa West Philippine Sea.
Kumusta naman po yung pangingisda ng ating mga kababayan kasunod po nito? Apektado po ba ang kanilang huli?
Actually, naging matagumpay yung mission. Nabigyan natin sila ng fuel at iba pang mga provisions. So, nung umalis ang ating, pansamantalang umalis ang ating barko, nandun pa rin yung iba sa kanila dahil magkakaroon sila ng mas mahabang fishing days kasi nagkaroon ng refueling, ano? Nagkaroon sila ng fuel na gagamitin. So, ibig sabihin, may extend nila yung fishing days nila. Ang ginagawa nila kasi, pag may huli, meron silang carrier vessel na bumabalik sa mainland, pero yung mga catcher vessel, tuloy pa rin sila sa kanilang pangingisda.
Kumustahin na rin po namin yung pamamahagi po ninyo ng tulong sa mga mangingisda sa Bajo de Masinloc.
Yung sa recent mission po, no, sa rotational deployment na isinagawa po ng BFAR at PCG, nasa 14,000 liters po na fuel ang naipamigay natin at iba pong mga provisions. At tuloy-tuloy po itong isasagawa ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. In fact, meron po kaming isang proyekto na kung tawagin po ay Layag WPS or yung Livelihood Activities to Enhance the Economic Gains and Fisheries Yields from the West Philippine Sea. Isa po itong proyekto na tututok po doon sa pagbibigay ng suporta sa lahat po ng mga lalawigan na nakaharap po sa West Philippine Sea. Pati po yung mga mangingisda na mismo pumapalaot po sa West Philippine Sea.
Marami pong salamat, Naz Briguera ng BFAR. Magandang hapon po.